Nature trip.
Hi guys!
Teacher nyo, gumagala. <laughs>
Hello! So, shout out sa mga estudyante ko dyan.
Para gala.
Ah, class, ah, sorry, dahil sa na kaiba si ma'am sa recognition because ah, naggala muna si ma'am. Iyo po, dahil mo na magparahinga na kita. Gusto ko man maka, maka-feel na um, resting, refreshing, you know.
Self-happiness.
Ay, ala si O A!
Yan si O A. <laughs>
Sorry! Sorry guys! Sorry sa mga estudyante ko. Dahil ko, dahil ko ka muna dyan sa school, sa school kasi, you know, may kade.
May kadate.
Ala!
Yeah, may kadate. Ala, si O A.
Si O A talaga!
<laughs> Ala, si O A.
Nature trip ko talaga yan! Oh, oh, saan ka mo? Inaalok nito ko sa iyo po. Oh, ngunyan, nasaan ako? Padre Pio ako. Oh.
Panikwaso, nagpasta sa yabo. Ano eh.
Panikwason, lagpas pa sa yabo. Oh, ngunyan. Yung sabi ko sa indo, ini-endorse ko na, digdi na lang kamo sa, sa ano, Padre Pio.
Hmm.
Panikwason. Para sulit, di ba?
Ano, ano ka abot kay? Iba na tatiga anong ini, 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 ini ang kaya, inaang kayata?
Oo.
Ini kayat.
Hinihikayat.
Ya, ikayat din.
Hello guys, hinihikayat ko kayong pumunta dito sa resort ng uh, Padre Pio because uh, isa sa mga pinakamagandang tanawin at pinakamagandang lugar na matatagpuan dito sa Panicuason. Ayan, nakikita niyo naman, nakikita niyo naman, di ba? Napakaganda, napaka-refreshing, nakapa, uh, nare-rest yung uh, nabubus ng ating mga feelings. Parang dito tayo nakakahanap ng pagpapahinga, kung may problema, parang nare-refresh ka, kung baga. Ay, si O A. Ayan, nandito lang kami sa Padre Pio, sa kung saan matatagpuan sa Panicuason. And I, thank you.
Bow.
<laughs> Wow! Shout out Seven Daffodil, Seven Sampaguita, Seven Sunflower, Madiana. Mas masurimin kita digdi sa ano, sa Padre Pio. Eh, ano?
<laughs>
Eh! Mar maribuko na ko.